Ngayon mga ka-over, ire-reveal ko na sa inyo ang itsura ng mga traidor, mga pangit, mga sinungaling, mga mapanira sa social media.
Wala nang intro-intro. Panoorin na natin ang kapatid ko. Binanatan lang naman niya ang traidor sa bayan ko. Go ahead, Super D M!
Ngayon mga ka-over, ire-reveal ko na sa inyo ang itsura ng mga traidor, mga pangit, mga sinungaling, mga mapanira sa social media. Sa bidyong ito, makikita ninyo ang itsura ng mga bangag. Mukha pa lang nakakainis na.
Ayaw ko na bumaba sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat.
Tignan mo ang klaseng utak meron to. Abogado yan ha. Paano niya nasasabi yung ganun? Eh kung tutuusin, kayong mga Duterte ang ayaw niyong mawala sa kapangyarihan. Yun ang totoo.
Isang mapayapang araw sa malayang bayan, mga minamahal kong kababayan. At bilang anak ng bayan, wag natin pahintulutan na malason tayo sa mga kasinungalingan. Kaya ngayong araw ng Huwebes, buwan ng Agosto twenty-two, dos mil twenty-four, sisimulan ko na ang ribat. Ito si Direk Valera, mga minamahal kong kababayan. Ang sabi nila, dati daw ito ng mga Duterte. Pero ngayon sinisiraan na ang mga Duterte. Hindi natin alam, baka malakas ang view sa kabila kaya bumaliktad dahil walang prinsipyo. O di kaya baka nabayaran. Ngayon iriribat natin ang kanilang video para ipamukha natin sa kanila na nagkakamali sila. Kasi yung iba, alam na nilang mali pero marami pa rin ang sumusuporta sa taong ito. Iwan ko ba kung ano ang nasa isip ng ibang mga Pilipino, bakit sila sumusuporta sa demonyo? Hindi kaya mga dilawan ang taga-suporta nito? O di kaya itahimik lang tayo? Kaya panahon na para tayo ay lumaban. Sa mga naglapastangan ng pangalan, sa mga dating pinuno na nagbibigay sa atin ng karangalan. Alam naman natin na ang mga salita nila ay hindi makatotohanan. Ginawa lang nila ito para mapabango ang mga taong walang silbi sa bayan. Bilang makata ng bayan, pinamunuan ko ang usaping ito para mapigilan ang kaguluhan. Ang pagkawatak-watak ay huwag natin pahintulutan, sapagkat ang bayan kapag walang pagkakaisa ay walang pag-unlad. Mahal na Pangulo, ipagpaumanhin mo. Hindi ko nais na sa boses ko ikaw ay taasan. Ngunit kung ito ang paraan upang ikaw ay magising sa katotohanan, gagawin ko ito sa ngalan ng pagiging makabayan.
Kung nabubuhay lang si General Luna, tiyak na sasabihin niya sa atin, hindi tayo mga bulag.
O limang daan.
Kaya nakikita natin kung sino ang tunay na kaibigan. Hindi tayo mga bingi. Kaya naririnig natin kung sino ang nagsasabi ng katotohanan. At mas lalong hindi tayo mga pipi. Kaya sabihin natin kung sino talaga ang tunay na may malasakit sa inang bayan. Mahal na Pangulo, una sa lahat ako ay natutuwa sapagkat ang kalaban ng iyong ama ay iyong naging kaibigan. Subalit huwag mo rin sanang kalimutan ang tunay mong kaibigan. Huwag kang magpapalinlang sa mga nagpapanggap na kaibigan pero hindi ka naman kayang ipagtanggol sa oras ng kagipitan. Ginamit ka lamang nila para sila'y bumango at upang ilayo ka sa tunay mong kaibigan. Katulad nito, pumunta sa Davao para humingi ng tulong at makapwesto sa kapangyarihan. Pagkatapos siyang iniendorso at tulungan, siya pa ang unang nanira at kumontra sa proyekto ng dating Pangulo para sa kaunlaran. Kaya hindi malayo na ang ginawa niya sa kanila ay gagawin din sa iyo sa panahon na wala ka ng pakinabang. Mahal na Pangulo, gumising ka ng maaga upang hindi ka maiwan. Isipin mo kung sino talaga ang tunay na kaibigan. Isipin mo kung sino talaga ang tunay mong kaibigan. O di kaya ikaw ay magbasa sa aklat na kanyang sinulat, baka sakaling meron tayong matutunan. Mahal na Pangulo, dati na tayong nauto, kaya wag na tayong magpauto. Sabi nga sa motto natin, ang dating inaapi ay hindi na muling magpapaapi. Ang dating sinakop ay hindi na muling magpapasakop. Mahal na Pangulo, alam ko na mabuti kang tao. Pero ang damit na kulay puti, kahit gaano pa ito kalinis, kapag nahaluan ng dekolor ay nagkakadungis. Masdan mo ang paligid mo, maraming naninira at biglang magmalinis. Tapos kapag gumanti yung kabila, kayo naman ang maiinis. Saan patutungo ang bayang ito sa kabila ng gutom, ang kinakain natin ay puro galit. Ito pala si V P Sara, walang balak tumakbo na V P at presidente. Pero pinilit ninyo para manalo kayo. Ngayon, pagkatapos nyo gamitin, hinahayaan nyo lamang na sirain siya. Pinilit ninyo si Inday Sara, pumayag na lang siya para maipagpatuloy ang proyekto ng kanyang ama, pero hindi nyo ipinagpatuloy. Tapos sasabihin ng mga vlogger ninyo na ito ang sakim sa kapangyarihan. Binaliktad ninyo. O ito, pakinggan natin ang isa sa mga sinungaling na vlogger ninyo.
Ayaw ko na bumaba sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat.
Tignan mo ang klaseng utak meron to. Abogado yan ha. Paano nyo nasasabi yung ganun? Eh kung tutuusin, kayong mga Duterte ang ayaw nyong mawala sa kapangyarihan. Yun ang totoo.
Ayan na, ayan na, napapraning na naman ang vlogger ninyo. Paano mo nasasabi na ayaw nila bumaba sa kapangyarihan? Ibumaba na nga si Tatay Digong eh. Magiging presidente ba si B B M kung hindi bumaba si Tatay Digong? Tapos si Inday Sara ayaw nga sana niya, pinilit lang eh. Tapos sasabihin ninyo na sakim sa kapangyarihan ayaw bumaba. Tatanungin kita, naniniwala ka ba sa pinagsasabi mo, Direk Valera? Ikis ka na sa amin, ikis ka na sa amin kahit anong sasabihin mo. Tapos may isa pang preso dyan, inuutosan ng mga traidor para magsinungaling. Sasabihin na ito, asawa ni B P, drug lord to. Tapos hinamon magpa-lie detector test, takot naman pala kasi sinungaling. Kaya nga pumalag na si B P kasi lahat kayo mga sinungaling. Mga vlogger, mga politiko, sinungaling lahat kayo. Ako, vlogger din ako pero ayaw ko tumulad sa inyo. Mga sinungaling kayo. Yung ten million na gagastusin sa pagpaprint ng libro na merong moral lesson sa mga kabataan para sa isang tunay na kaibigan, binabatikos ni Terorisa Hontivirus. Pero yung twenty million para sa isang kainan lang, hindi niya binatikos. Plastic talaga kasi may pakinabang pa. Pero pagdating ng panahon, pag wala nang pakinabang, babanata na rin. Tapos ito pa, merong ebidensya, wanted sa Supreme Court, pero hindi kinulong. Naging kongresista pa. Pero ito, ginagawan lang ng istorya, wanted lang sa Senado, tapos papadalhan agad ng batalyon-batalyon na pulis. Mahal na Pangulo, lahat ng tunay mong kaibigan ay hinahayaan mong sirain ng mga nagpapanggap mong kaibigan. Isipin mo kung sino ang tunay mong kaibigan. Isipin mo kung sino ang tunay mong kaibigan. Hindi ako umiyak para ipakita na mahina ako. Umiyak ako para ipakita na galing sa puso ang aking sasabihin. At bago ko ito tatapusin, mag-iiwan ako sa inyo ng kataga na bayan ko kay hirap mong ibigin.
Zar, ano po ang inyong mga reaksyon dito sa panood ninyo nga video? Okay, eh, comment niyan sa ating comment section upang ma-share ang inyong mga uh, mga uh, opinion patungkol dito. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated at ma-notify sa ating vlog. Maraming salamat po sa lahat ng uh, patuloy na sumusuporta at naniniwala dito sa ating uh, vlog. Road to ten thousand subscribers mga Krizar. Maraming salamat po sa inyong hanga patuloy at walang sawang pagsusuporta.